Isang sibilisasyon sa ilalim ng mundo. Isang kaharian hindi mo makikita sa kahit anong mapa. Isang lihim na itinago sa atin ng mahabang panahon. Totoo nga ba ang Agartha? At kung totoo nga ito, bakit ito itinago? Samahan niyo ulit ako sa isa na namang paglalakbay sa mahiwagang daigdig ng hindi natin nakikitang katotohanan. Welcome back mga ka-M B! Tara!
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Ano ba ang Agartha? Ayon sa mga sinaunang kwento at esoteric teachings, ang Agartha ay isang highly advanced na kaharian na matatagpuan sa ilalim ng crust ng Earth. Take note, hindi ito basta kuweba lang. Ito raw ay isang buong mundo. Kumpleto sa lungsod, teknolohiya, at mga nilalang na mas mataas pa raw ang kaalaman kaysa sa atin. Isa sa pinakapopular na konsepto ng Agartha ay galing sa Hollow Earth Theory na nagsasabing hindi solid ang mundo, kundi may malalawak na hollow spaces sa loob nito na tinitirhan ng isang ancient at enlightened civilization. Saan nga ba nagmula ang kwentong ito? Mula pa sa Tibet, India, at ilang bahagi ng South America, may mga alamat tungkol sa underground cities na pinamumunuan ng mga spiritual masters. Sa Tibet, kilala ito bilang Shambhala, isang sagradong lugar na sinasabing konektado daw sa Agartha.
Ang mga sinaunang Lemurian at Atlantean survivors daw ay nagtatago sa ilalim ng lupa pagkatapos ng kanilang pagkawasak at sila ang nagtatag ng Agartha. May ilang naniniwala na ang mga tunnels patungo sa Agartha ay makikita sa Himalayas, Gobi Desert, Mount Shasta sa California, at maging sa Antarctica. Narito ang mga nagsasabing may katibayan daw na ito ay may katotohanan. Admiral Richard Byrd's Expedition. Isa sa pinakakontrobersyal na account ay mula kay Admiral Byrd, isang American naval officer na lumipad patungong North Pole noong nineteen forty-seven. Ayon sa kanyang sinabing secret diary, nakapasok daw siya sa isang lugar na may kakaibang klima, malalaking hayop gaya ng mammoths at mga taong may advanced technology at telepathic abilities. Inilagay raw siya sa harap ng isang mataas na being na nagsabing, "Nagpadala kami ng babala sa sangkatauhan." Ayon sa matandang mago na ito, na tila kahawig ni Dumbledore ng Harry Potter, ang babala nila ay huwag maglunsad ng mga nuclear bombs tulad ng naganap sa Hiroshima, Japan noon, dahil ito ay makaka-wipe out ng kasalukuyan nating sibilisasyon. Kinakailangang panatilihin ang pagkakasundo at magandang ugnayan ng sangkatauhan. Sila ay palagi lang naririto upang tumulong sa atin na magtagumpay dito sa mundong ibabaw. Pero ang diary na ito ay hindi napatunayan at itinanggi ng U S military. So, kwento lang ba ito o sinadyang itago? Satellite anomalies and Earth openings.
May mga larawan mula sa satellite na tila nagpapakita ng openings sa North at South Pole. Marami ang nagsasabing ito ay sinadyang i-blur ng NASA. Coincidence lang ba ito? Ang buhay sa Agartha. Ayon sa mga channeled messages at metaphysical authors, ang mga nilalang sa Agartha ay may mas advanced na teknolohiya tulad ng free energy at anti-gravity crafts. Nabubuhay ng mas mahaba. Ilang daan taon daw ang kanilang lifespan. Nakakamit ang peaceful coexistence. Walang war, walang greed. Mas mataas ang antas ng consciousness nila kaysa sa surface dwellers tulad natin. Ang sentral na lungsod raw ng Agartha ay tinatawag na Telos. Matatagpuan sa ilalim ng Mount Shasta. May ilan daw sa kanila ang lumalabas paminsan-minsan para tumulong sa shift ng human consciousness. In disguise, bilang mga tao. Walk-ins, lightworkers, starseeds. Posible na sila ay galing sa Agartha. Bakit nga ba ito itinatago? Kung totoo ang Agartha, bakit hindi ito ipinapaalam sa mundo? Isang teorya, hindi pa raw handa ang humanity. Dahil kung ang teknolohiya ng Agartha ay makuha ng mga corrupted na tao, maaari itong gamitin sa kapahamakan. Iba pang dahilan, pinoprotektahan nila ang kanilang mundo mula sa polusyon at gulo ng labas. Spiritual silang mga nilalang. Hindi sila nakikialam sa mga affairs ng surface world hanggat hindi pa ito handang magbago. Narito ang reflection natin sa topic na ito.
Kung may isang sibilisasyong mas advanced, mas payapa, at mas spiritually evolved sa kailaliman ng ating mundo, ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Baka nga, hindi tayo nag-iisa sa mismong mundong ginagalawan natin. At baka isang araw, kapag handa na ang sangkatauhan, ang Agartha ay muling magpakita. Salamat muli sa inyo sa pagsama dito sa ating topic ngayon. Kung naiintriga ka, i-share mo ito, i-like at i-comment ang iyong opinion. Naniniwala ka bang totoo ang Agartha? Again, huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang misteryong pag-uusapan natin. Hanggang sa muli, pagpalain ka ng liwanag. Peace, love, and light. Thanks for watching.